batay sa mga tunay na pangyayari na nakatalasa ang aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Yeso Kristo. Labis ang aking pag-aalala sa ating mga tao. Inaalala ko ang kapakanan ng kanilang kaluluwa. Turuan sila ng mga salita ni Isaias at mangusap para sa kanilang kapakanan. Ipinakita sa akin ng Panginoon na ang mga yaong nasa Jerusalem kung saan tayo nagmula ay napatay at mga dinalang bihag. Gayon paman, ipinakita sa akin ng Panginoon na muli silang magbabalik at siya ay magiging maawain sa kanila. Nakapag makarating sila sa kaalaman ng kanilang manunubos, sila ay muling sama-samang titipunin sa mga lupaing kanilang mana. At maraming bagay ang mga nasabi ni Isayas na maaaring ihalin tulad sa inyo, sapagkat kayo ay kabilang sa sambahayan ni Israel, sapagkat tuto pa rin ang Panginoon ang mga tipang ginawa niya sa kanyang mga anak. At dahil dito isinulat ng propeta ang mga bagay na ito. Binasa ko ang mga bagay na ito upang malaman ninyo na siya ay nakipagtipan sa buong sambahayan ni Israel. Alam kong alam niyo na ang ating mga laman ay manghihinat at mamamatay. Gayon man, sa ating mga katawan makikita natin ang Diyos. Hindi ko po nauunawaan. Paano ng ating laman ay manghihina at mamamatay, ngunit sa ating mga katawan ay makikita natin ang Diyos? Dahil ang lahat ng tao ay mamamatay, kailangan ng kapangyarihan ng pagkabuhay na maguli. At ang pagkabuhay na maguli ay dapat mangyari sa tao dahil sa pagkahulog. At ang pagkahulog ay dumating dahil sa paglabag. At dahil ang tao ay nahulog, sila ay nahiwalay sa piling ng Panginoon. Dahil dito kailangan ng walang hanggang pagbabayad-sala. O ang karunungan ng Diyos, ang kanyang awa at biyaya, sapagkat kung ang katawan ay hindi nababangon pang muli, ang ating espiritu ay sa ilalim sa anghel na yaon na itinakwil ng Diyos na walang hanggan at naging diablo upang hindi na muling bumangon. O kay dakila ng kabutihan ng ating Diyos na naghanda ng daan upang tayo ay makawala. Ang kamatayan at impyerno ay dapat palayain ng kanilang mga patay. At ang impyerno ay dapat palayain ng bihag nito mga espiritu. At ang libingan ay kailangang palayain ng bihag nitong mga katawan. At ang mga katawan at espiritu ng tao ay magsasamang muli sa isa't isa. At ito ay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pagkabuhay na maguli ng banal ng Israel. Siya ay paparito sa daigdig upang iligtas ang lahat ng tao kung sila ay makikinig sa Kanya. Sapagkat Kanyang titiisin ang sakit ng lahat ng tao, oo, ang sakit ng bawat nilalang, lalaki, babae, at mga bata. At titiisin niya ito upang mabuhay na muli ang lahat ng tao, upang lahat ay tumayo sa harapan niya sa dakila at araw ng paghukom. At inutos niya sa lahat ng tao na kailangang sila'y magsisi at mabinyagan sa kanyang pangalan na ganap na nananampalataya sa banal ng Israel o sila ay di maaaring mailigtas sa kaharian ng Diyos. Sa aba nila na namatay sa kanilang mga kasalanan, sapagkat sila ay babalik sa Diyos at mamamasdan siya at mananatili sa kanilang kasalanan. Tandaan, ang maging mahalay sa kaisipan ay kamatayan, at ang maging espiritwal sa kaisipan ay buhay na walang hanggan. Magsasalita pa ako sa inyo ng marami, ngunit sa kinabukasan ko na ipahayag sa inyo ang nalalabi sa aking mga salita. Amen. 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 Amen.